Hi guys, tara magbabad tayo ulit ng bigas. Luto na naman tayo. Lagyan natin lemon dry, uh, sili na pula at uh, dahon ng laurel at cinnamon stick. So ayan, sa rice natin yan guys. And then, dito naman tayo sa ulam. So ayan, nag-ano ako ng salmon guys. Dalawang piraso lang yan. Kagabi, nag-ano ako ng hamor. Sa atin daw yun ay lapu-lapu, yung ulam namin ng tanghali sa amo. So ito naman ay uh, so ito naman ay salmon. Salmon guys, nilagyan ko ng, nagadgad ako ng uh, bawang, nilagyan ko ng asin, bitchin, paminta, tapos uh, olive oil. So ayan, atin yan i, i parang paihaw siya guys. Grill. Sa grill natin yan. So ayan guys, magluto din tayo ng gulay. Ito eh, itong sibuyas na to para to sa rice natin. Ito yung ating uh, sibuya, bawang, sibuyas. O yan, gisahin natin yan. Ito yung ating ilalahok na breast chicken. Hmm, ganyan lang kaano, kasi budget nga guys eh. So ito yung hapunan with ano, fish. Ayun guys, so ito na ngayon guys ang niluluto ko, rice na tayo. So gigisa, gigisa tayo ng sibuyas bawang. At itong ating rice, pinakuluan ko muna to, pero nakababad na to ng thirty minutes sa ma, sa may, mainit na mainit na tubig. So ngayon, pinakuluan ko ng isang kulo lang. Tapos bago ko ilagay dito. Oh, lipat dyan. Yan. Saka mo lalagyan ng panimpla. So ayan. Naman tayo sa gulay. Okay. Gulay. Diyos ko, Mary. Uuwi ka nga ng Kuba, Mary. Di baling ako uuwi ng Kuba dahil ako'y mga, may mga anak na mga college. Ikaw? May college ako. May high school, senior high. Eh, ikaw? Isang elementary, tapos isang hindi nag-aaral? Santa Maria Barbara Mary.
Yan talaga ang buhay. So, ayan. Ayan ang ating gulay. Ilagyan ko ng konting manok. Dalawang brace ng manok. Uh, string beans at zucchini. And then okra. Then chicken. Ayan ang gulay ko. Partner ng isda. Fish. Grill fish. So, ayan na guys, yung ating fish. Grill fish. Ayan. Pahira natin ng salmon to guys. Yung ating rice. So, ayan na. Okay na yung rice natin guys. Nag-aangatan siya. So, ayan na. Done na yung aking ano, salmon. Done na. Done na din yung aking rice. So, ayan. At ang aking salmon.